Hi guys! Ngayon, ipapakilala ko sa iyo, sa inyo yung mga kaibigan ko. Tingnan niyo naman oh, ang gaganda, di ba? Ang gaganda nila sobra. Hindi lang yan sa panlabas na pang-anyo, alam niyo ba? Sobrang gaganda, ang babait pa, wala na akong masabi. Minsan, eh actually kasama ko sila sa bahay. Boarding house, magkakasama na kami sa boarding house. Alam ko naman minsan nagtatampuhan kami, pero hindi kami nag-aaway-away. Diba? Ang sasaya namin lagi. Ang mas nangingibabaw yung saya namin na magkakasama kami kaysa sa mga ganyang tampuhan or away. Wala yan, walang sinabi yan. Hmm. Ay nako, ang saya-saya ng puso ko na sila yung kasama ko at thank you kay Lord at sila ang nakilala ko. Lalo na nung time na nalulungkot ako ng sobra. Nalulungkot, nasasaktan, nai-stress, di ba? Pinakilala ni Lord, pinakilala sa akin ni Lord sila. Kasi siguro naisip ni Lord na napaka pasaway ko na sobra. Kailangan may makilala akong ano, yung gagabay sa akin. Gagabayan ako sa ganitong sitwasyon ko ngayon. Yung ganong sitwasyon ko dati na nalulungkot, nasaktan, nai-stress, di ba? Pero super thankful ako dun. Dahil nung time na yon na ano, kailangan na kailangan ko ng karamay, sila yung nandyan. As in. Kasi, tingnan mo, kung ako lang yun. Kasi ayoko magkwento sa family ko eh, sa magulang ko, sa mga auntie ko, ayoko magkwento kasi napaka-pride ko, mahiya, ano, napaka-pride ko, mahiyain, na, hindi ko alam, basta hindi talaga ako magkwento sa kanila. Na ano, kahit dito sa mga kaibigan ko, hindi ko naman nakwento na, na gano'n, na na-stress ako, nalulungkot ako. Pero alam nila nasaktan, nasaktan ako. Pero, hindi ako nagkwento sa kanila. Pero alam mo, alam nyo ba guys, sila yung naging lakas ng loob ko. Naging lakas ng loob ko para makayanan ko lahat ito. Kasi, dahil, dahil si God yung nag-ano sa akin na makilala ko sila. Yun, nilakasan ko talaga yung loob ko kahit hirap na hirap na hirap na ako. Kaya sobrang, sobra yung pasasalamat ko sa kanila na nandyan sila. Nandyan sila sa, para sa akin, ganun.
Siyempre, nagpapasala, sobrang pasalamat ko kay Lord ah, dahil pinakilala, pinakilala niya sa akin sila. My goodness. Ang hirap nun. <laughs> Ang hirap ng pinagdaanan ko na hindi nila alam. Pero dahil nandyan sila, tumibay ako. Kinayanan ko. Kinayanan ko. Kaya ayoko, ayoko talaga mawala sila. Ayoko mawala, mawalay sila sa akin. Pero, ganun. Ganun talagang buhay. Hindi naman ata habang buhay kami magkakasama. Kasi magpapamilya yung iba. Siyempre, may kanya-kanya mga buhay din. Ganun. Pero ngayon parang hindi pa ako ready na magkakahiwalay-hiwalay kami. Gusto ko pa rin silang kasama. Parang, parang pag magkahiwalay kami, iyak na naman ako. Malulungkot na naman ako. My goodness. Sana matagal pa yun. Pero, eh, syempre, inaasam ko rin yung happiness nila. Yung lalaking makakasama nila habang buhay. I-give up ko yun. Basta nasa mabuting kalagayan lang sila at masaya, di ba? Yun lang. Laki lang talaga ng papasalamat ko sa kanila. Alam nyo ba guys, sobrang bait nila niyan. Hindi kayo magsisisi. Buti nga sila yung nakilala ko nung time na kailangan, na kailangan ko. Grabe. Kaya hindi ko binubura yung mga picture namin eh. Oh my goodness. Ang sasaya namin dyan guys. Lagi lang kaming masaya. Hmm. Magkakasama pa kami sa boarding house ngayon. My God.
Kaya ang saya-saya ko eh.
Ang saya.
Kaya salamat sa mga kaibigan ko. Tunay nga talaga kayo. Ingat kayo lagi. Sana masaya din kayo. Masaya kayo lagi. Huwag nang iiyak ah. Walang iyakan. Tayo-tayo lang to. Fight lang, laban lang sa lahat ng hamon ng buhay. Oh my goodness. Kaya natin to. Malalampasan natin lahat, lahat, lahat ng problema natin. Bye-bye!
Ang hirap mag-speech ah. Nakakabulol kaya. <laughs>